Poco mas o menos alas tres kasuodmang hapon kan magsakat ang lalaking ini sa puro kan transmitter tower kan sarong local radio station sa Barangay Peñaranda, Legazpi City. Binisto ang nasabing persona si alias Uba, kwarenta anyos, dating residente kang Sitio Barriada kan Barangay Gugon, Legazpi City, asin para mientras man na nag-iistar sa lugar kang insidente. Mantang nasa tuktok ang one eighty talampakan na tower, nagkukurahaw ini na mawot niyang mahiling ang sa iyang kangudan na aki. Nagpaborobalyuhan man ang mga tugang kaini sa pagkumbinser sa saiyang bumaba. Alas singko trenta y nuwebe kan magdesisyon ang mga personas kang B F P Legazpi Special Rescue Force na sinda F O two Daniel Nico Vergara asin F O two Francis Ajero na sakatuna ang transmitter tower. Sigun kay punong barangay Marife Velasco, tulos siyang nagreport sa otoridad kang maisihan niya ng pangyayari, kung saan saro man siyang nangenot sa pakikipagnegosasyon sa nasabing persona.
Primero, grabing tension po. Ta kasi ano yung digdi sa lugar mi nangyari. Bago mi sinda residente pero sa senaryo digdi nangyari. So may obligasyon kami, may responsibilidad kaming mga barangay official kung ano dapat ming gibuhon. Ngunyan po na, na nangyari na magayon sa naging resulta, daing, daing maraot, daing diskuido, maugmahon po kami.
Makalihis ang nagkapirang minuto, uminabot ang pighahanap kaining kangudan na aki asin nagkusa ng magbaba. Sa katahawan kan tower, kinabitan naman ini ninda F O two Vergara asin F O two Ajero nin safety gear para mas ligtas ining makababa. Alas sais kwatro kan matrayumpo na ining makababa, tulos kaining kinugos ang saiyang aki asin ipigdalaga na siya sa pinakaharaning ospital. Problema naman sa pamilya ang pigsasabing dahilan kung taano ta sinakat kan nasabing lalaki ang tower. Katakod kaini, may pakiramdaman si punong barangay Velasco sa publiko.
Sa mga magurang, pamilya, ano man po ang sa indong problema, kung kaya po nindong pag-ayuson, ayuson nindo. Pero di po kita maging one-sided sa mga nangyayari. May problema ang babae o may problema man ang lalaki. Iyo po, nagsusunod kita sa violence against women. Pero minsan pa po, ang, bala, ang ambos lados dapat po dangugon ta. Lalo na po kung ang nakasalalay digda, ang mga aki ninda. Nailing ko po sa sitwasyon nun, ngunyan, desidido ang, ang lalaking itong nagsakat. Pero kung nailing niya po ang aki niya, nailing taman po kung paano kakaskas siya magbaba bababa para makaputan sa naso aki hanggang mailaog mi po sa ambulansya. Grabing kupo ang pinailing niya as ginibo niya sa iyang pong kangudan.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.